Kaibigan, magandang umaga po sa iyo. So, andito po ako ngayon upang pong pabahagi po sa aming lahat ng mga sumuporta po sa akin, sa ating mga mahal po na mga viewer, ay nais po naming tatanungin kung maaari lang po sana, kaibigan, kung ano nga ba talaga yung kadahilanan ni Oscar ng kanyang pagtraidor sa atin. Hala! Ako po! Totoo ba yan? Hala! Ngano ka ha? So, yun daw. Guys, sabi ng ni Santino, si Oscar daw ay kinuha yung langis natin na panggamot sa para hindi makatigil na tayo sa panggamot o pangtulong sa mga kalahi nilang magbago. No, utos daw ito ni Baldog at saka ng mangkukulam. Grabe naman yan. So, ayun no. Guys, ah, ang paghihirap natin sa pagtulong sa kanya, binaliwala lang ni Oscar. At saka mas naisipan niyang traidorin tayo kaysa tulungan tayo. Hmm, totoo yan? Guys, sabi niya ni Santino guys, kaibigan Santino. Ah, ano, kaya na daw nautusan si Oscar kasi nasa kadiliman pa siya. At saka, yun daw talaga yung hangarin ni Oscar nga traidorin tayo para makuha na yung langis. Oh, bakit nung una hindi niya kinuha yung langis ko? Nung una kong paggamot sa kanya. Hala! Kaya pala. Nako. Kaya pala tol. Yan o. Nung una palang pagkakataon na natulungan natin si Oscar, nagmanman pala pas, nagmanman pa pala siya kung saan natin nilalagay yung langis na panggamot natin sa lahat ng mga magbago, yung mga aswang na tinutulungan natin magbago.
No, grabe guys, no? Ang sakripisyo natin, magbigay natin sa kanya, ah, ginawa lang niya tayong traidorin. No, ganon-ganon na lang. So, yung paghihirap natin sa kanya, binaliwala lang niya para lang po sa kusang kadiliman niya. Ah! Tama yan, Santino. Yan ang gagawin ko, kaibigan Santino. Sabi guys ni Santino guys, na wag na daw tayong magtiwala ka Oscar dahil maitim daw kanyang budhi. No? Maitim ang kanyang budhi, hindi niya tayo, uh, hindi tayo binigyan na ng pagmamahal kahit na sobra-sobra yung pagmamahal natin sa kanya. Hindi man lang niya tayo sinuklian ng kabaitan, no? Pakitang tao lang pala siya, sabi ni kaibigang Santino. Kaibigan, napadalaw na naman ako dito, no? Pagpasensyaan mo na. Dahil po sa dami po ng katanungan namin sa question namin sa aming sarili, na ang pagtraidor ni pagtraidor ni Oscar ay hindi man lang niya naisip ang kabaitan natin, no? Tinuring ko siyang parang kapatid. Hindi ko siya tinuring na iba. Sa tuwing meron akong matutulungan, tol, tinuring ko na parang kapatid, lalo na pag mapamahal sa atin yung isang uri nila na magbago. Kaya pala tol eh, sa tuwing may natutulungan ako tol, na kagaya nila mga aswang, ano, iba yung pakiramdam ko sa kanya. Pero bina, binaliwala ko yun tol dahil na inisip ko siya na bilang kapatid. Kasi ang magkakapatid tol nagtutulungan. No, nagtutulungan. Oo, oo kaibigan. Kinuha niya yung panggamot natin o panggamot ko sa mga gustong magbago. Sobrang tagal na yun na langis na yun. Hala! Tinuod na? Totoo yan kaibigan? Guys, sabi niya guys, ang babaeng aswang daw na kaibigan natin, yun daw yung kukuha kay Oscar. So, yun lang guys, kung mahuli siya guys, pahamak, sarili niya mapapahamak, magiging kargo na naman natin ito.
So sawa na tayong tumulong guys. No? Baka traidor rin tayo. Kaibigan, alam ko, ikaw lang nakakaalam nito, Santino. Alam ko, ikaw lang nakakaalam nito. Ah, alam ko, mas makapangyarihan ang Diyos sa'yo, pero alam kong alam mo ito. Kaya nais ko itong tanungin sa'yo. Kung talagang totoo nga ba talaga ang intensyon ng babaeng aswang na tumulong sa atin, no? Alam kong alam mo yan, kaibigan Santino. Hala! Guys! Totoo daw guys na magbabago siya. No? Totoo daw yung pagtulong niya, sabi ni kaibigang Santino. So kung ganun kaibigan Santino, salamat naman sa'yo. Salamat naman kaibigan kung totoo nga talaga yan. No? Guys, sabi niya guys, ni kay Santino guys, na ang langis daw, kukunin daw yun ng babae dahil alam daw ng babaeng aswang yung pinaplano pa daw ni Oscar. No? Ano, ano, kaibigan? La? Tinuod na! So, ang sabi pala ni kaibigan Santino guys, na sa bawat tumutulong na sa exploration na tayo, natin, bakit tayo hindi napapahamak? So, nakaalalay pala yung babaeng aswang, no? Tumutulong sa aming lahat. No? Matagal na pala siya dyan nakatira. No? Mas matanda pala sa atin yung babaeng aswang na yun. Kaya lang, hindi siya tumatanda, no? Meron siguro yan silang mga mahika, tol, na iniinom. Nakadepende yan sa kanila, tol. Mas matanda daw siya sa atin, no, ng sampung taon. Ang babae. Yun pala. Salamat sa'yo, kaibigan, ha. At least nalaman natin ang tunay na hangarin ni Oscar. Isa pala talaga siyang traidor. Kaya tol, pagpasensyaan niyo po, hindi ko po siya mapapatawad, no. Hindi po ako Diyos na para magbigay po ng tawad sa kanya. Dahil po ang Panginoon po, tol, marunong po magpatawad, pero tayo po ay ah, nagque-question po natin yung sarili natin, tol. Baka ikapahamak ng pamilya ko o mas ikapahamak ng lahat kung magbibigay pa tayo ng tiwala ka Oscar. Pinaplano pala to ni Oscar, tol, nung unang beses pa lang, no? Sabi ni kaibigang Santino.